Mga dapat gawin para ma-monetize ang inyong account. Kung gusto mo ma-monetize ang inyong Facebook account, sobrang importante na malaman nyo muna ito para ma-sure nyo na ma-approve kayo ni Meta. Kung paano yan, sundan nyo lang ito. Una, punta lamang po tayo sa inyong Facebook account. Click Profile. Hanapin nyo lang po yung About section, then scroll down. Hanapin nyo lang po yung Profile Transparency and then See All sa gilid. At click nyo lang po yung Go to Ad Library. Tapos po niyan, hanapin nyo lang po yung System Status, then click. Then See Details. Dito nyo po makikita yung mga violations na nakatago. So, dapat all green po yan para wala tayong maging problema. At para makita naman yung mga issues na resolve na, just click View History. Ayan, dito nyo po makikita yung mga issues na resolve na. So, dapat lahat yan all green. So, pag ganyan, good to go na tayo. Malaki na ang chance mo na ma-monetize kay Meta. So, sana nakatulong po ang video na to sa inyo. So, share nyo na rin po para makahelp sa iba and follow me for more tips and tutorials.